Talaga bang politika lang yung nasa likod nitong, ah, impeachment complaint against the Vice President, itong kanyang pinagdadaanan dyan po sa Senado? Okay, ilalagay po natin sa konteksto yan. Actually, I was planning to do a separate, um, commentary about this kasi hindi naman sobra, no? Medyo parang kapal lang naman ng mukha para sabihin ng Vice Presidente na itong ginagawa sa kanya sa Senado ay lahat ito may kaugnayan lang sa twenty twenty-eight presidential election. And of course, base puro sa balita na lumabas, eh, ang claim daw niya, ah, base po sa mga balita, ang claim daw niya ay gusto siyang i-eliminate dahil siya po yung frontrunner sa twenty twenty-eight presidential election base sa mga survey. Okay? Meron pong bahid ng katotohanan yan. Ano ba yung bahid ng katotohanan? Oo, kung ako yung tatanungin nyo, and of course, lumalabas naman po ito, no? Siya yung ano, the person to beat doon po sa twenty twenty-eight presidential election. Siya naman talaga. Pero malayo pa po, no? Mahaba pa yung boxing dahil twenty twenty-five pa lang ngayon, ang dami pong pwede mangyari between now and twenty twenty-eight. Eh, pero para sabihin na ito lang yung dahilan kung bakit merong impeachment complaint against her, eh isa pong malaking kalokohan yun. Dahil hindi niyo na po kailangang lumayo pa. Basahin niyo lang po yung articles of impeachment. Makikita niyo naman doon yung mga facts.
Ah, ang masasabi ko lang, it takes one to know one. No? It takes one to know one.
Mm.
Ang kaibahan lang ay ah, ah, nung Vice President si Leni Robredo, sinubukan din nilang i-impeach. Ang problema, wala silang makitang basihan para siya ay ma-impeach.
Mm.
No? So, siyempre, makakalaban sa politika ay nagdudurugan. Ah, kaya it takes one to know one, no? Unless nakatira sa isang kuweba si Vice President Sara Duterte at sobrang siyang naive, no? Sobra siyang naive para maunawaan yung ginagawa sa kanya. Pero ang kaibahan ay maraming pwedeng isampa kasi sa kanya, no? Hindi naman hindi naman fake news yung C O A disallowance sa budget niya sa DepEd nung siya ay cabinet secretary at sa budget niya sa Office of the Vice President. Hindi rin naman fake news yung uh, testimony ni Lascañas sa I C C na siya ay reyna ng Tokhang sa Davao nung siya ay mayor. Hindi rin naman fake news yung mismong sinabi niya na ipapapatay niya ang presidente, ang asawa nito at ang pinsan nito na speaker. So yun yung kaibahan, no? Nag, uh, na merong katotohanan na gusto siyang tanggalin. Pero ang kaibahan ay merong uh, ebidensya na sinubukan din nilang gawin kay Vice President Leni Robredo before, pero wala silang mahanap na ebidensya. So klaro naman yung kaibahan eh. Klaro naman yung kaibahan. Pero sa politika, eh ganyan naman talaga.
No? Pero kung uh, ikaw ay very vulnerable, kung ikaw ay maraming skeletons in the closet, eh talagang yan ang aabutin mo. Hindi lang impeachment, hindi lang criminal cases, to hindi crimes against humanity sa I C C. At ang pinakamatindi, kung merong marami kang skeletons in the closet, babanatan ka ng Facts First. Yun yung pinakamatindi. No? Ah, uh, yun eh, parang sumpa. Parang sumpa yun eh. Baka mas okay pa yung I C C, baka mas okay pa yung uh, criminal cases, baka mas okay pa yung impeachment. Pero pag sinimulan kang banatan ng Facts First, naku, parang sumpa yan. No? Eh, kung ho kasi, nung isang araw, nag-press con si Senate President Chiz. Tapos sabi niya, magpapasession daw siya bukas. Yung last day ng nineteenth Congress ng Senado. Last day. Ano, hanggang June thirty lang sila. Tapos, ah, sabi pa niya, pwede nilang i-dismiss daw.
Hmm.
Pwede daw nilang i-dismiss uh, bukas yung impeachment with the majority vote ng uh, dadalo, ng quorum. Eh, medyo hindi naman yata maganda yon. Medyo game changer yon. Medyo, ah, sabi ko nga doon sa isang interview, dapat naging pa na lang siya inventor. Dahil kaya pa niya, kaya pala niya mag-invent ng bagong konstitusyon. No? Sambang sako ng gawgaw na pinupulot yung kanyang inimbentong konstitusyon. Buti na lang, buti na lang, parang hindi matutuloy. Buti na lang. Dahil uh, uh, tinanong ko yung uh, uh, dalawang senador, parang wala naman daw notice. Pwede rin na hindi sila sinabihan dahil sila ay nasa minority. <laughs> Pero nung kinausap ko yung uh, uh, mga staff ng dalawang senador, sabi nila wala silang notice. Kaya may possibility na hindi matuloy yung in-announce niya dun sa kanyang last press con.
Kung hindi man ako nabibigla, no? Hindi na ako nagugulat, pero it has to be noted na talagang parang kulang sa self-awareness yung Vice President sa mga binibitawan niyang salita na ninety-nine point nine percent bumabalik sa kanya. Yung para kang, parang ano, no, Senator, parang ganito naisip ko, no?
Correct. Correct.
Merong isang ano, isang, ah, bandehado ng gawgaw, tapos nagsisigaw ka, nabahing ka pang ganun, sasabog sa mukha mo yun eh. Ganun yung nangyayari.
Oo nga, oo nga. Katulad yung sinabi niya, no? Ah, uh, ano yun? I don't, uh, I don't serve any country. Diba? Sabi niya na hindi daw siya kwan, hindi daw siya partisan sa kahit anong bansa.
Yeah.
Pero ang alam ko kasi, yung Pilipinas ay hindi naman probinsya. Yung Pilipinas ay isa ring country, isa ring bansa. So, ibig sabihin, wala siyang, uh, hindi siya naglilingkod as Vice President sa Pilipinas.
Hmm. Na nakakatakot 'yun, ah.
No? So ngayon, uh, halimbawa, halimbawa, nung uh, bumabalik sa kanya yung sinasabi niya. Halimbawa, uh, sabi niya, hindi naman daw siya pumunta ng Australia para humingi ng uh, ng uh, pabor na kung sakaling bibigyan ng interim release yung kanyang tatay, ay doon pupunta. No? Eh, may lumabas na balita na tinext niya yung foreign minister ng Australia. No?
Hmm.
Tinext. No? Parang, uh, parang tayo lang yun, tetextan. No? Ah, uh, siyempre, hindi siya sinagot. No? Foreign minister, ite-text mo, set ka ng meeting. No?
Mm.
So, ang sabi naman niya, nagkita daw sila once. Nagkita lang kayo once, B F F mo na, pwede mo na i-text. Foreign minister ah, ng Australia, na nagkataon, sister party namin, yung uh, ruling party sa Australia. So, naglabas tuloy ng statement ang Australian Embassy dito.
Hmm.
Sabi ng Australian Embassy, never namin kinonsider na dito pupunta o kung dito namin kukupkupin si Digong kung sakaling mabigyan siya ng interim release. No? Two days ago, sinabi rin ng Belgium, ano, parang lumabas din yung kanilang bansa sa possible na na pupuntahan ni, ni Digong. Sabi ng Belgium, never namin kinonsider na dito siya pupunta. Lalo na kung meron siyang crimes against humanity. So, itong kanilang fake news na maaaprubahan yung kanyang interim release at pwede siyang pumunta sa isang uh, bansa. Eh, yung mga parang binolunteer nila na bansa, ay <laughs> lahat ay nagtanggihan. Lahat ay nagtanggihan. Pero ang pinakamahalaga rito, yung fake news na bibigyan sila ng interim release. Siguro naman, uh, Christian, nabasa mo yung fifteen page na sagot ng prosecution, I C C prosecution, doon sa kanilang request. Uh, <laughs> medyo amazing eh.
Mm.
Nung binab- dalawang beses ko binasa.
Dun sa pag-iikot niya sa Filipino community abroad, parang ano, eh, parang siya yung perfect candidate, eh, perfect politician, eh, walang ginawang mali.
Tama, tama. Tama, tama. No, tama. Pero parang nagkamali siya doon sa kanyang asta sa I C C. Dahil nagamit yung kanyang mga sinasabi sa I C C laban dun sa request nila ng interim release. Di ba? Siya yung nagsimula ng bring him home. Siya yung nagsimula na kinidnap ang tatay ko.
Hmm.
Eh, sabi dun sa, sa letter ng prosecution sa I C C, huwag niyo i-grant ang interim release. Bakit? Eh, sinasabi nila kidnap victim eh. No? Eh, kung pinayayaman natin ang kidnap victim, babalik ba yan sa kidnappers? So, ginamit yung mga sinabi mismo ni Vice President Sara. Kaya, may kaunti siyang imperfection. May kaunti.
Di ba? Tapos eh, yung pagwawala nila, led by the Vice President, no? Pagwawala nila, eh, that wasn't lost on the I C C. Kung sabi ng I C C, kung yan ang naiiwan sa Pilipinas, tapos papakawalan mo yung kanilang leader, eh di delikado yung mga witnesses. Meron kang Vice President, pinakamataas, ikalawang pinakamataas na posisyon sa gobyerno. Meron kang ilang senador na kaalyado nila. Meron kang uh, congressman at saka uh, papalit na mayor ng Davao City, yung bailiwick nila. At marami pa silang uh, supporter sa Philippine National Police, et cetera. So, bakit mo papakawalan? Ba't mo papakawalan? So, yung kanilang asta, yung kanilang asta, nasabi ng I C C prosecution, parang kulto, parang sekta, ay magiging hadlang dun sa pagpapalaya, yung pansamantalang pagpapalaya kay Digong. So, yun ang naging problema nila. Yung mismong mga sinabi nila nung nagsimula yung I C C hearing ay ginamit laban sa kanila. Kala siguro nila mga bobo yung mga prosecution eh.
Pero ito, Senator, no, ito ang sinabi ko kagabi. Um, I don't know whether you agree, no?
Ah.
Yung panayam ni Vice President Sara Duterte, yung sinabi niya, hindi, kaya naman ako ginaganyan kasi gusto akong i-eliminate dahil ako yung frontrunner sa twenty twenty-eight. Sabi ko sa mga kababayan natin, ganito po yung basa ko dyan eh. Ito yung isa sa pinakamatinding baraha ng Vice Presidente na ordinarily, hindi niya muna ilalabas yan eh. Di ba sinabi niya dati twenty twenty-seven pa siya magde-decide kung tatakbo siya. Pero bakit napaaga? twenty twenty-five pa lang, humihirit na siya.
Ah.
Sabi ko, ang indication yan, at ang indication po yan, na nararamdaman niya yung heat, yung init, that her back is against the wall, at kailangan mo ilabas yung big guns mo para kontrolin yung naratibo. Kasi yung audience niya, international community, and aside from that, mukhang kinoconsolidate niya yung forces niya eh. Pero kung hindi ka na-pressure dahil sa ginagawa sa kanyang administrasyon ngayon, na may good reason ha, gusto ko linawin yun, may magandang, may ano, may lehitimong dahilan kung bakit siya tinutugis ngayon. Eh kung hindi niya nararamdaman yung init, hindi niya muna ilalabas yan eh. O ngayon, yung pinakamalaking baraha niya, ilabas na niya. Hindi, kaya naman ako ginaganyan kasi ako yung frontrunner.
Tama.
So let's see kung paano niya mapapahaba yung naratibo na yan dahil masyado pa maaga, di ba?
Oo.
At kung talaga ma- ma- mako-consolidate niya lahat ng puwersa. So, yun ang sa akin, no? I sense fear. Yun ang term ko dyan. I sense fear.
Oo.
Ayan.
Tama, tama. Uh, konting dagdag lang. Na akala niya kasi yung international community ay vulnerable pa rin.
sa ganyang klaseng naratiba, sa ganyang klaseng pambubudol. Eh nakita naman natin, uh, Christian, sa ating uh, kaunting paglilibot na marami na yung nagigising. At hindi lang nagigising, sabi mo nga, galit na galit. Siguro uh, three years back, baka wala yan eh. Uh, five years back, baka wala yan. Pero ngayon, dumadami. No, dumadami. Uh, halimbawa, nung bumabiyahe ako sa Europe, pag binibisita ko yung mga anak ko, uh, five years ago, eh wala kang makakausap na ganyan ang posisyon, na ganyan yung galit. Ngayon, dramatically dumadami, di ba? Ikalawa, nadagdag lang, kaya niya ginawa yan, Christian, dahil gusto niyang mapabilis yung pagiging early lame duck ng presidente. O dahil nag-announce na siya ng ganyan at merong mga bagahe yung presidente, yung G A A, budget, yung uh, pagbaba ng approval ratings niya, itong epic fail sa midterm election, ito kanyang revamp na hindi naman revamp. Dahil sa ganyang klase mga bagahe, ay dumadaos-dos pababa ang presidente. Gusto niyang i-maximize yan, pabilisin yan by announcing yung sarili niya as a contender sa twenty twenty-eight. Para yung base ng presidente, unti-unti nang mag-negotiate sa kanya. Dahil kumpara sa presidente, kinakatakutan siya. Kumpara sa presidente, mas mataas pa yung kanyang approval rating. So kaya niya in-announce yan para magsimula ng mag-gravitate sa kanya yung base, yung mga politiko ng incumbent president na para maging early lame duck. So may ganung uh, may ganung strategy sila.
Tama. Ang problema, yung mga resources nasa presidente pa rin.
Hmm. Yes. Kaya nga yung magne-negotiate sa kanila, tahimik muna. Ibig sabihin, oh, sasabihin sa kanya, uy, sa'yo kami.
Oo nga eh. Magla- namamangka muna.
Sa'yo kami, pero hindi namin i-announce publicly.
Oo.
Dahil may tatlong taon pa yung presidente. Kailangan pa namin yung mga I R A, kailangan pa namin yung mga lump sum, kailangan pa namin yung ayuda. No? Pero, since hindi naman tayo pinanganak kahapon, alam natin na habang uh, nag-uusap tayo rito ng walang kwentang mga topics, ay nangyayari na yan.